Patuloy na isinasaayos ng Philippine Navy ang kanilang Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Bahagi ito ng pagpapaigting ng pagbabantay sa teritoryo ng Pilipinas at ng modernisasyon sa kanilang mga pasilidad. May ulat si Patrick De Jesus.
Patuloy ang mga ginagawang pagsasaayos sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Noong nakaraang taon ito muling inactivate nang maging pag-aari ng gobyerno ang bahagi ng South Korean shipbuilding company na Hanjin Heavy Industries na nagdeklara ng pagkalugi noong twenty nineteen. Binigyan ng Philippine Navy ng pagkakataon ang ilang miyembro ng media upang ipasilip ang pasilidad. Sabi ng Philippine Navy, malaking bagay kapag ganap ng natapos ang mga development sa Naval Operating Base Subic na magiging daungan ng kanilang malalaking barko. Strategic din ang lokasyon nito na nakaharap sa direksyon ng West Philippine Sea at malapit din sa Batanes Island Group sa Hilaga at Philippine Rise sa Silangan.
Uh, we, as you have seen nung uh, nag-ikot po tayo sa ating facilities, nagkaroon po tayo ng uh, uh, space for our capital ships. We had a uh, presence here uh, in Zambales. So all of these things contribute to uh, the planning considerations, in particularly in modernization. So uh, marami pong advantages.
Nakadaong ngayon sa Naval Operating Base ang mga barko ng Philippine Navy na B R P Jose Rizal at B R P Tarlac. Nabigyan din ng turang media sa mga nasabing barko. Ang B R P Jose Rizal ang unang missile-guided frigate ng Navy na may mga armas para sa decoy launcher system, surface-to-air missile, surface-to-surface missile, super rapid gun, smash gun, at torpedo launching system. Habang ang B R P Tarlac ang isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Navy na isang landing dock ship. Ang mga barko ay may parehong kapabilidad sa pagprotekta ng ating teritoryo. Ganon din sa humanitarian assistance and disaster relief sa pagresponde tuwing may mga kalamidad.
Since uh, uh, we have uh, we have uh, there are other claimants doon sa ating uh, teritoryo, napakahalaga na uh, continuous presence yung ating mga barko doon sa area. And uh, yung Navy, eh, talagang yun ang ginagawa. Uh, uh, twenty-four hours a day, uh, seven days a week, three hundred sixty-five days a year. Uh, nandun ang Philippine Navy sa ating uh, uh, teritoryo sa West Philippine Sea para ipakita ang ating claim uh, sa West Philippine Sea. Of course, uh, this is in coordination with uh, other agencies of government.
Liban sa usapin ng West Philippine Sea, marami pang uh, paggagamitan ng ating mga barko, hindi lamang sa aspeto ng defense and security. Meron din tayong mga military actions other than war na tinatawag na H A D R or Humanitarian Assistance and Disaster Relief. Marami na siyang naitulong sa mga panahon ng mga disasters, ng mga bagyo. Uh, for once, yung Odette, Uh, itong COVID, uh, type, mga panahon ng COVID, marami nang nai-transport ng mga relief goods, construction materials.
Bukod sa mga bagong kagamitan at barko, binigyang diin din ng Philippine Navy ang modernisasyon ng kanilang mga pasilidad bilang bahagi ng mga hakbang sa pagpapabuti ng defense posture ng Pilipinas. Mula rito sa Subic, Zambales, Patrick De Jesus para sa Bayan.